Hello guys! So ayan. Hello guys! Welcome to my vlog. This is RoseMagracia. So sa ngayon, ang unahin ko lang is sorry sa mga hindi ko kaagad masasagot yung mga comment or yung mga nagre-reply sa akin or nagko-comment sa akin sa mga social media ko. No, pasensya na po guys kasi nakaraan busy lang po dahil ako po ay na-operahan sa thyroid and nag-isolate po ako. So bawal kasi ako lumabas-labas. Kaya ilang buwan talagang busy at hindi po ako lumalabas and then hindi ako masyado nag-entertain ng mga comment. But for now guys, so sa mga makakapanood po nitong YouTube channel ko or sa ang social media pa po, kung saan nyo man ito mapanood itong video ko. So, paano nga ba mag-apply dito sa SP Madrid? So, sa SP Madrid guys, madali lang. I-click mo lang yung okpo.com/rose. Eto, turuan ko kayo kung paano sa mismong computer at ipapakita ko yung computer sa inyo mismo para kitang-kita nyo siya. Okay guys? Eto na. Hello guys! Hello! Ayan. Pumunta kayo sa tab nyo at i-search nyo nga lang yung okpo.com/rose. Ayan. Puro small letter lang guys ha. okpo.com/rose. Kung ayaw nyo i-click yung mga link sa aking mga social media like Facebook, YouTube, and TikTok, mag-direct na kayo sa Chrome at i-click nga po yan sa tab yung okpo.com/rose. At ito yung lalabas. Okay. Ayan. Ayan guys yung lalabas. So, pag clinic nyo tong mga to is madadirect kayo sa aking Facebook. Ayan. Back lang natin. So, lahat yan, lahat nung nakikita nyo dyan is gumagana naman po yan, no? So, ayan, aking Facebook, Instagram, and then YouTube. Sa ngayon, kung kayo ay naghahanap ng trabaho, ito nga po sa mga hindi ko agad mare-replyan, mag-explore lang kayo dito sa aking link. So, huwag kayo matakot mag-explore kasi hindi naman siya nakakatakot and then wala naman mangyayari. Huwag niyo lang gagawin na mag-click-click agad kayo ng assessment like this. Call center assessment, tapos magda-direct na agad kayo dyan sa exam. So, huwag muna kayo mag-exam, lalo na kailangan natin ng microphone access, okay? Itong website natin, mas maganda sa computer siya i-open. Kung magte-take kayo ng exam at kailangan talaga merong microphone. Okay? So, make sure maririnig yung boses nyo at maririnig nyo rin yung sasabihin sa computer kasi nga po, meron yan. Personal information, script reading test, speed typing test, general disclaimer. So, sa may mga katanungan po dyan, mag-explore lang kayo sa aking link para at least kung hindi ko masagot ang inyong mga katanungan. Sa mga available position naman, i-click nyo lang po to kung naghahanap kayo.
ng trabaho at hindi nyo pa alam kung anong position yung applyan ninyo. So, nandito naman na, kompleto na rin po yan. Meron ng, ayan, i-click nyo lang siya, apply for this job. Ayan, makikita nyo naman dyan kung ano yung hinahanap. Like example, i-click natin to. Sa Accounting Associates, nakalagay na po dyan yung mga description and qualification. And then yung schedule ng pasok. Ayan. And then yung current available, nandiyan dyan na rin naman na po yan. Okay. So, walang available. Ibig sabihin, walang available na location. Hindi tayo hiring dyan. Okay, ayan, admin assistant, data analysis. So, marami pa pong iba dyan. Pero more on hiring sa amin talaga is local call center. So, wala na po itong interview guys ha sa SP Madrid. So, back lang natin siya guys. Back ko lang po dun ha. Sa kaninang website. Ayan. So, ayan, sa support application, pag wala pa kayong mga natitipuhang a-applyan ninyo, mag-explore lang po kayo dyan at makikita nyo na po yan. Mga description ng trabaho. Field position para sa may mga motor o mahilig magmotor. Ayan, field rider. Ayan, nandiyan din yung qualification niya and description. So, kahit ano po to ha, high school graduate, pwede po tayo dito kahit high school graduate. Yung local call center at field position, kahit high school graduate lang po yan. Pero yung mga support position, at least college grad po. Or kahit second year college, ganun. Ayan. Ito tech intern, yung mga ano po ito, sa mga IT, ganyan. Ito, find your dream job, same lang din naman sa support application. Same lang din, explore nyo lang po yan. Makikita nyo na dyan. So, ito yung mga available position natin. Solution, field, collection. Ayan. Kung ano yung available. Tapos, makikita nyo, kunyari, call center. Okay. Learn more. Pindutin lang natin. Ayan. Explore, explore lang. Basa-basahin nyo lang po yan. Ayan. Meron naman siyang before you apply for a call center agent position. Ayan. Kailangan natin ha. Don't forget, sa desktop or laptop po iyo, open ito pag magte-take na ng exam. Pero pag mag-explore ka pa lang, okay lang kahit sa cellphone ninyo.
Ayan. 8 hours day natin ha. Ang pasok po namin is 8 to 5 p.m. Wala kaming pasok tuwing Sabado at Linggo. Yan yung job description. Ito yung available position. Ayan. Pag, ano guys, i-click-click nyo lang po to. Pag meron kayong natipuhan na a-applyan ninyo, like, kunwari sa support position, i-click nyo lang to laging location na to. Tapos, lalabas po dyan yung mga available location natin. Cagayan de Oro, Makati, Quezon City, Cebu City, Pangasinan, Davao City, Parañaque. So, yan po ang available call center agent natin. Okay, sa Parañaque guys, dito lang lagi merong walk-in. Sa ibang branch po talaga is more on, ano kami, online. Dito, kailangan nyo lang mag-take talaga ng exam. Pero kung, ano, taga Parañaque kayo, mag-direct lang po kayo dyan every Tuesday and Thursday. Okay. Mag-direct lang po kayo dyan. At magdala ng resume at saka valid ID. Okay. Wala ring interview dun guys. Pag nag-direct kayo on-site sa Parañaque namin or sa PITX po. Sa PITX, ang address nun is dun sa P-floor, Tower 2. Sabihin nyo lang, P-floor, Tower 2, PITX. Sa SP Madrid. Walang interview din yun guys ha. Magte-take lang din po kayo ng exam doon. Ganito lang din. Same lang din, no? Mag-online lang kayo. And then, ito sa mga SP Madrid branches, kung gusto nyo malaman yung mga mismong address ng branch namin, i-click nyo lang to SP Madrid branches. Ayan. Tap, ayan. Explore, explore lang. Explore with, ano, scroll, scroll. <laughs> Ito naman sa join Discord namin. Ito yung sa mga karamihang ano, nag-OJT. Yan. Pag mga mag-OJT sa amin, may ano eh, in-interview dyan sa Discord. Same as din sa ano, support position. So, support position kasi guys, may interview po yun. Okay. So, ito kabuuhan tong dinidiscuss ko sa inyo guys ha. Kabuuhan po yan. Pero at least mabilis at konti lang din yung maibibigay ko sa inyo. So, i-comment nyo lang kung ano yung gusto nyong i-focus na malaman dito. Ito naman guys sa Makati. Ayan yung sa Makati namin. Ayan yung address. Tapos makikita nyo rin dyan, i-click nyo lang yung available position. So, pag click nyo po yan, ito yung merong available position sa Makati. Call center agent, accounting associates, at admin assistants. Okay? So, ayan po yung available sa Makati. Ngayon, i-click uli natin. Like example, PITX ka. I-click mo lang yung PITX Parañaque.
Eto, lalabas na din yung address at saka yung mga image po dyan. Na, ayan, sa Parañaque, pinapakita naman sa PITX, no? Nakikita nyo naman guys, yung itsura ng office namin sa PITX. Ayan na po yung main office namin sa PITX. So, i-click mo lang yan. Available position. Ayan. Lalabas dito yung mga available position. Same as then, call center agent, accounting associates, at admin assistant. Yan ang available natin sa PITX. Ang hiring natin sa PITX. Okay, ano pa? Quezon City. Ayan, karamihan kasi more on Quezon City. Like me, is Quezon City po ako nag-work. So, i-click mo lang yung Quezon City. Ayan, ipapakita din yung mga yung office namin, yung itsura ng office. At kung gusto mo malaman kung saan banda talaga, i-see on map mo lang yan. Kaya mas maganda sa computer din siya mag-explore or sa computer ka talaga magti-take, no? Para at least detalye, makikita mo yung picture. Tapos see on map mo lang din. Ayan, 5th floor and 6th floor sa Bedra, Kayumanggi Center, Quezon City yung aming office. So, i-click mo lang yung available position, kung ano yung hiring dyan or available. Same as call center agent, accounting associates, at admin assistant. Regarding kasi sa ibang mga position, pag may mga ano, like rider or HR, nagpo-post naman sa social media account ang SP Madrid. Pero ito, karamihan lagi talagang hiring sa amin. Right, ano, ayan, local call center. So, sa makakapanood nito ng video, even 1 year ago, 2 years ago, i-click nyo lang to. Don't forget to click my link, okpo.com/rose. At mag-explore ka lang po dyan. Sa aking link, i-click mo lang yung, yan, mga yan. Wag lang tong call center agent kasi kung ikaw ay magte-take na ng exam, ayan na yung i-click mo. Call center assessment. So, ayan na, mag-assess ka na dyan. Ulitin ko lang, sa support application guys, sa mga support application, meron po yung interview. Una, magte-take kayo dyan ng exam. Like example, click lang natin to ha. Sample. O, apply natin kunwari. Apply for this job. Ayan. So, sa apply for this job, ito yung makikita ninyo. There are no openings for this position at any branch. So, ayan, walang available na position daw. So, magno-notif naman sa inyo guys kung available yung branch na yon or hindi. Magno-notif yan sa inyo. Nag-a-update naman po yan. Pero i-click na lang din natin. Makita nyo yung mga kailangang i-exam dyan. So, ayan lang. Magpipill up lang kayo ng personal information, mark workout, general disclaimer, survey. So, after po nyan is may mag-i-email sa inyo para naman na May mag-i-email sa inyo kung kayo ay pasa or hindi. Tapos kung kailan interview nyo. So, ayan lang, kagaya ng sinabi ko kanina, i-click-click nyo lang yung currently unavailable. Pag clinic nyo yan at walang lumabas, ibig sabihin, wala pong available na ganyan ngayon. Like example, admin assistant, i-click natin. Apply for this job, current available, so walang available today. Wala. So, ayan, makikita nyo naman dito guys, kasi may times talaga na hindi siya available kasi naka-ready lang talaga yan mga yan. <laughs> Opo. Para pag nag-hiring kami, ano na siya, isang click na lang. So, ito sa IT Help Desk. So, guys, ang daming available na position sa mga branch natin. O, like example, sa mga IT po dyan, shout out. Ayan ang available position natin. Quezon City, Makati, Davao City, Parañaque, Cebu, at Pangasinan. So, i-click nyo lang yung mga description, qualification, makikita nyo na dyan. At kung alam nyo na pwede kayo makapasa, apply na kayo dito. So, i-click nyo lang yung link ko, and then i-click nyo to, apply for this job. So, ayan, lalabas na, waiting lang tayo. Ayan. So, may screening tayo. Ayan, screening lang muna, tas personal information, yung math workout, general disclaimer, and then survey, and then done. After po nyan, kung kayo ay nakapasa dyan sa exam na yan, may mag-i-email po sa inyo kung kailan kayo i-interviewin. So, merong ibibigay na link sa inyo at doon po kayo i-interviewin. Either online or, actually, more on online naman. Pag nag-take kayo ng exam, online din talaga kayo. Pero kung kayo ay sa job fair, merong interview talaga sa mga IT. Okay. Sa mga gusto nyo pa pong malaman, i-click nyo lang po yung comment section. <laughs> Okay, mag-comment lang po kayo. Huwag kayong mahihiyang magtanong. So, ano pa ba? Ano pa ba meron dito sa link ko? Don't forget again ha, okpo.com/rose yung i-click-click lang po. After po nyan, so ito yung mga social media account ko na makita nyo na hindi naman po scam or peke yung aking website. So, nagpo-post din ako sa mga TikTok at sa mga Facebook Reels ko ng ibang mga sometimes sa mga hiring. Ayan. So, yun lang naman po guys. Hello guys! So, ayan, nakita nyo nga po yung link ko, no? Yung mismong link na inopen ko sa inyo. So, again, isearch nyo lang yung okpo.com/rose or i-click lang ang aking link sa mga social media. So, nasa bio ko naman po yan. Makikita nyo po doon. And then, sa mga nagtatanong po kung ano available position sa SP Madrid, sa ang lugar, Anong qualification, anong hiring. I-click nyo lang po talaga yung link ko at ano lang po kayo dun, explore, explore lang po. And don't forget, pag magte-take na kayo ng assessment, like example, call center yung ina-apply nyo, magte-take kayo ng assessment, kailangan sa computer or sa laptop nyo siya i-open at kailangan meron kayong headset. Kasi meron po yon script reading at typing test. So, practice, practice lang po tayo. And then, ayun nga, sa location naman, so i-click mo lang dun yung Find Your Dream Job or yung SP Madrid branches. At sa SP Madrid branches, makikita mo dun yung picture or itsura ng mismong office namin at mismong eksaktong address. At meron po dun see on map para mag-guide din kayo mismo kung saan ba talaga yon. Okay? Explore, explore lang po kayo. And then mag-comment po kayo kung ano pa po yung mismong gusto nyo i-topic ko dito sa next vlog ko para at least isi-share ko sa inyo mismo, no? So, again, don't forget to subscribe my YouTube channel and maraming salamat for watching. Bye!